Ika-18 Kabanata. Nang magkagayoy, sumagot si Bildad na Suhita at nagsabi, "Hanggang kailan manghuhuli kayo ng mga salita? Inyong bulayin at pagkatapos ay magsasalita kami. Bakit kami nangabibilang na parang mga hayop at naging marumi sa iyong paningin? Ikaw na nagpapakabagbag sa iyong galit, pababayaan ba ang lupa dahil sa iyo? O babaguhin ba ang bato mula sa kinaroroonan? Oo, ang ilaw ng masama ay papatayin, at ang liyab ng kanyang apoy ay hindi liliwanag. Ang ilaw ay magdidilim sa kanyang tolda, at ang kanyang ilawan sa itaas niya ay papatayin. Ang mga hakbang ng kanyang kalakasan ay mapipigil, at ang kanyang sariling payo ang magbabagsak sa kanya. Sapagkat siya'y inihagis sa lambat ng kanyang sariling mga paa, at siya'y lumalakad sa mga silo. Isang panghuli ang huhuli sa kanya sa mga sakong, at isang silo ay huhuli sa kanya. Ang panali ay nakukubli ukol sa kanya sa lupa, at isang patibong na ukol sa kanya ay nasa daan. Mga kakilabutan ay tatakot sa kanya sa lahat ng dako, at hahabol sa kanya sa kanyang mga sakong. Ang kanyang kalakasan ay manglalata sa gutom, at ang kapahamakan ay mahahanda sa kanyang tagiliran. Susupukin ang mga sangkap ng kanyang katawan. Oo, lalamunin ng panganay ng kamatayan ang kanyang mga sangkap. Siya'y ilalabas sa kanyang tolda na kanyang tinitiwalaan, at siya'y dadalhin sa hari ng mga kakilabutan. Tatahan sa kanyang tolda yaong di niya kaano-ano. Asufre ay makakalat sa kanyang tahanan. Ang kanyang mga ugat ay mga tutuyo sa ilalim, at sa ibabaw ay puputulin ang kanyang sanga. Ang alaala sa kanya ay mawawala sa lupa, at siya'y mawawalan ng pangalan sa lansangan. Siya'y ihahatid sa kadiliman mula sa liwanag at itatapon sa labas ng sanglibutan. Siya'y hindi magkakaroon kahit anak, ni anak man ng anak sa gitna ng kanyang bayan, ni anumang nalabi sa kanyang pinakapamayanan. Silang nagsisidating pagkatapos ay mga titigilan sa kanyang kaarawan, gaya ng nangauna na nangatakot. Tunay na ganyan ang mga tahanan ng mga liko, at ito ang kalagayan niya na hindi nakakakilala sa Diyos.